Bukod sa normal na dami ng tao, wala pa rin paggalaw sa presyo ng mga bulaklak sa Dangwa. May live report si Bien Manalo mula sa Maynila. Rise and Shine, Bien.
Rise and Shine, Dayan! Ilang araw bago ang undas, alamin na natin ang update sa presyo ng mga bulaklak dito sa Dangwa. Ayon sa ilang nagtitinda, normal pa sa ngayon ang dagsa ng mga namimili ng bulaklak dito sa Dangwa. Pero unti-unti na rin anilang tataas ang presyo ng mga bulaklak. Inaasahang dadagsa ang mga mamimili tatlo o dalawang araw bago ang undas.
Yung mga ibang karga po, nagtaas na po. Yung sa um, ibang mga dating, parehas pa rin naman. Hindi masyad, hindi pa masyadong nagtaas.
Ang presyo ng Malaysian Moms nasa two hundred pesos per bundle. Ang roses naglalaro sa one thousand one hundred pesos hanggang one thousand two hundred pesos per twenty pieces. Ang Astro nasa one hundred pesos per bundle habang one hundred pesos per piraso naman ang presyo ng sunflower. Ang carnation at gerbera naglalaro sa one hundred eighty pesos per bundle. Ang stargazer at Casablanca nasa one hundred fifty pesos per bundle. Ang arranged flower naman naglalaro sa one hundred hanggang eight hundred pesos. Ayon pa sa ilang nagtitinda, tulad ng inaasahan, maraming taga-probinsya rin ang darayo sa Dangwa para mamili ng mga bulaklak sa last minute. May payo naman ang ilang nagtitinda para makatipid at mapahaba ang buhay ng mga bulaklak.
Depende yun kung paano nila, kung pangtinda or pang-alay lang. Sir, pag pangtinda po, pwede naman mamili na po ng mas maaga. Kasi pwede naman pong um, i-stock nila. Pwede nilang maipatagalin yung buhay ng mga bulaklak.
Dayan, pinapayuhan naman ng mga nagtitinda ang mga mamimili na mamili na ng mas maaga at hanggat maaari ay huwag nang sumabay pa sa dagsa ng mga mamimili. Ah, ito ay para maiwasan ang siksikan at trapiko. At yan muna ang update dito sa Dangwa. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.